Si tubo is equal sign, uh, medyo nalilito tayo. Okay. Si benta, sige, let's say ibenta muna natin siya ng lahat, which is ten. Na medyo nalilito ako, two hundred. Ah, okay, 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 okay. So, one natin ito, no? So, tama nga tayo kanina. <laughs> Sorry, equal sign. K three, yung ating benta plus sale, minus the puhunan, F three. one hundred forty-nine. So, bakit negative one hundred forty-nine? Kasi hindi pa naman natin nabebenta lahat. So, ibig sabihin, wala pa tayong tutubuin dyan. May tubo na tayo per piece kung kukwentahin natin per piece yung tubo. Pero, ang gagawin natin dito is yung tubo ay makukwenta natin kapag yung item mismo na binili mo ay naubos na. Okay, let's say ang nabenta na ay, kunyari may bumili ulit ng dalawa. So, ang gagawin mo lang dyan is, gawin mo lang siya. Oh, syempre, sa utak mo na lang yan. Oh, may bumiling dalawa, so tatlo na yung nabenta. one hundred seven. May bumili na pito.